Isang tagalinis lang daw siya, pero hindi alam ng lahat, siya pala ang nilalang na kayang baguhin ang kapalaran ng mundo. Sa oras na nilait siya ng pamilya ng kanyang asawa, bumalik ang kanyang tunay na anyo, ang pinuno ng kalangitan ng Jiuxiao. Ngunit sa likod ng liwanag nagtatago ang dilim na muling magbabalik. Hanggang saan ang kaya niyang isakripisyo para sa pag-ibig? Ito ang kwento ng tagalinis na minamaliit ng lahat, na sa huli, siya pala ang pinakamataas na nilalang. Ang umagang iyon ay tahimik. Ang hangin ay malamig at ang mga dahon sa daan ay unti-unting tinatangay ng hangin. Sa gitna ng kalsada, nakayuko si Yun Zhao, suot ang lumang uniporme ng tagalinis. Hawak niya ang walis na may mga pilas na hibla, at bawat pagwalis ay may tunog na parang buntong hininga ng isang pagod na kaluluwa. Mula sa malayo, naririnig niya ang tawanan ng mga tao. Mga tauhan ng pamilya Tan. Ang mga taong minsan ay tinulungan niyang itayo, ngayon ay tumitingin sa kanya na para bang wala siyang halaga. Ang tagalinis na yan, sabi ng isa, habang pinupunasan ang mamahaling relo. Hindi ko alam kung bakit pinili pa ni Zixin na pakasalan siya. Walang kaya, walang dangal. Tahimik lang si Yun Zhao. Tumingin siya sa langit, abong-abot, tila ba may itinatagong lihim. Sa kanyang dibdib, naroon pa rin ang bahid ng kapangyarihang matagal niyang pinigil. Ang kapangyarihang minsan ay yumanig sa mga bundok at nagpatahimik sa mga Diyos. Ngunit ngayon, siya'y isang simpleng tao. Isang lalaki na umiibig at natutong magpakumbaba. Pag-uwi niya, sinalubong siya ni Tan Zixin. Pagod ang mukha nito, ngunit may halong awa at pagkalito. Yeon Zhou, mahinang sabi niya, ayaw ko sana, pero ayaw na ng pamilya ko. Gusto nilang tapusin na ito. Hindi agad nakasagot si Yun Zhao. Narinig niya ang mahinang tiktak ng orasan sa dingding, ang pagaspas ng kurtina, at ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Parang bawat segundo ay humahaba. Tapusin, mahinang tugon niya. Zixin, naalala mo ba nang una mo akong iligtas? Sa gitna ng ulan, habang duguan ako sa gilid ng daan? Tumingin si Zixin sa kanya. Ang mga mata nito ay puno ng luha, ngunit hindi makasagot. Hindi niya alam na ang lalaking tinulungan niya noon ay hindi isang ordinaryong nilalang. Lumapit si Yun Zhao, kinuha ang kanyang kamay. Mainit pa rin ang palad ni Zixin, gaya ng araw na iyon, 3 taon na ang nakalipas. 3 taon kong itinago, bulong niya. 3 taon kong hinayaan kayong mangarap na kayo ang may hawak ng tadhana. Nanginginig ang hangin. Ang mga ilaw sa paligid ay kumurap. At sa unang pagkakataon, sumilip ang bahagyang liwanag sa kanyang mga mata, asul, malamlam, ngunit malalim na parang kalangitan ng Jiuxiao. Hindi mo ako kilala, Zixin, patuloy niya. Ngunit hindi ako ang lalaking minamaliit nila. Sa labas ng bahay, biglang umihip ang malakas na hangin. Ang mga ibon ay nagsiliparan, at mula sa di kalayuan ay narinig niya ang mababang ugong, isang pamilyar na presensya. Ang pinuno ng impyerno. Muling bumabalik.
At alam ni Yun Zhao, wala na siyang pagpipilian, kundi harapin ang kapalarang matagal na niyang tinakasan. Ngunit bago siya lumabas ng pintuan, huminto siya sandali. Tumingin sa babaeng minsang nagligtas sa kanya, sa babaeng minahal niya ng higit sa buhay. "Zixin," bulong niya, "kung sakaling hindi na ako makabalik, tandaan mo lang, hindi ako kailanman naging tagalinis." At sa isang iglap, naglaho ang kanyang anyo sa hangin. Iniwan niya si Zixin na nanginginig habang ang langit sa labas ay unti-unting nagdidilim. Mula sa malayo, may kumikislap na liwanag sa ulap. At ang katahimikan ng gabi ay tila naghahanda sa pagsiklab ng isang digmaang muling guguhit sa mundo. Ang dilim ng langit ay tila lumulunok sa buong lungsod. Ang mga ulap ay mabigat, at ang hangin ay may halong kakaibang enerhiya, parang kuryente na bumabalot sa balat. Sa gitna ng madilim na kalangitan, isang figura ang bumubukas ng mga pakpak na yari sa liwanag. Si Ion Zhao. Hindi na siya ang tagalinis na tahimik na nagwawalis sa lansangan. Hindi na siya ang lalaking tinataboy ng mga tan. Ang bawat hibla ng kanyang buhok ay kumikislap ng ginto, at sa kanyang mga mata ay sumisibol ang asul na apoy ng kalangitan ng Jiuxiao. Ngunit sa kabila ng lahat, mabigat pa rin ang kanyang dibdib. Hindi galit ang laman ng kanyang puso, kundi pangungulila. Naririnig pa rin niya sa isipan ang huling tinig ni Zixin. Ang mahina nitong tinig na nagmamakaawa. "Yeon Zhu, huwag mo akong iwan." Ngunit kailangan niyang umalis. Dahil sa pagbalik ng pinuno ng impyerno, hindi lang buhay niya ang nakataya, kundi pati ang buong mortal na mundo. Sa kabilang dako ng kalangitan, sa isang buwang ng ulap, isang nilalang na nakabalot sa itim na usok ang dahan-dahang bumangon. Ang kanyang tinig ay parang kalansing ng bakal at apoy. "Matagal kitang hinintay, Yeon Zhao. Ang mundong ito ay muling magiging akin." Tumingin si Yun Zhao sa malayo. Ang mga matay malamig, ngunit sa loob ay may apoy na hindi kayang patayin ng panahon. "Hindi mo dapat ginising ang mga patay na kasunduan," mahinang sabi niya. "Ngayon, ako na ang magtatapos nito." At sa pagitan ng kidlat at kulog, bumagsak siya sa lupa, sa gitna ng syudad. Nagliyab ang paligid. Ang mga tao ay nagsigawan, hindi alam kung lindol o bagyo ang dumarating. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, walang nakakakilala sa kanya. Walang nakakaalam na ang tagalinis na kanilang tinutuligsa noon ay siya palang nagtatanggol sa kanilang buhay. Samantala, si Tan Zixin ay nakaupo sa tabi ng bintana. Nakatingin siya sa madilim na kalangitan habang ang ulan ay dahan-dahang bumubuhos. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, at sa dibdib niya ay naroon pa rin ang singsing na ibinigay ni Yunsu, simple, lumang bakal, ngunit may bahid ng liwanag kapag tumatama ang ulan. Hindi niya alam kung bakit. Ngunit tuwing naiisip niya si Yunzhao, may nararamdaman siyang kakaiba, parang init na nagmumula sa mismong hangin. Hanggang sa isang kidlat ang kumislap.
Sa saglit na yon, nakita niya mula sa bintana ang isang aninong lumilipad sa langit. Mabilis. Maliwanag. At pamilyar. Ye Yunzhao, bulong niya. Sa kalagitnaan ng lungsod, nakatayo si Yunzhao sa ibabaw ng gusali. Ang mga mata niya ay nakapikit, at sa paligid ay unti-unting bumubuka ang mga simbolo ng sinaunang sigil, tanda ng Jiuxiao. Mula sa malayo, dumadagundong ang tinig ng pinuno ng impyerno. Ang pag-ibig mo ang iyong kahinaan, Ye Yunzhao. Ang babaeng iyon, siya ang magiging daan ng iyong pagbagsak. Ngunit ngumiti lamang si Yunzhao. Hindi mo nauunawaan, sagot niya. Ang pag-ibig ang dahilan kung bakit ako lumalaban. At sa isang iglap, kumidlat ang langit. Nabiyak ang lupa. Ang dalawang nilalang, ilaw at dilim, ay nagbanggaan sa gitna ng ulan. Ang tunog ay parang libong kulog na sabay-sabay nagliyab. Ang enerhiya ay nagpaalon-alon sa buong syudad, pinatay ang mga ilaw, pinayuko ang mga puno. Ngunit sa mga mata ni Yunzhao, malinaw ang kanyang layunin. Hindi para sa karangalan. Hindi para sa kapangyarihan. Kundi para sa babaeng minahal niya at sa mundong pinili niyang protektahan. Sa malayo, nakatayo si Zixin sa gilid ng kalye. Basang-basa sa ulan. Hawak ang lumang jacket ni Yunzhao. Habang ang paligid ay nagliliyab sa asul na liwanag. May narinig siyang mahina ngunit malinaw na tinig sa hangin. Zixin, maghintay ka. Napalingon siya. Walang tao. Ngunit naramdaman niya ang init sa kanyang likuran. At sa kanyang kamay, ang singsing ay biglang nagliwanag. Ang liwanag na iyon ay humati sa dilim ng gabi. At sa gitna ng ulan, isang sinag ng liwanag ang sumabog mula sa kalangitan, tumama sa gitna ng lungsod. Ang mga tao ay nagtakbuhan. Ang mga gusali ay nanginginig. Ngunit sa puso ni Zixin may kakaibang kapayapaan. Dahil sa gitna ng kaguluhan, alam niyang naroon si Yunzhao. Lumaban. Para sa kanya. Para sa lahat. Ngunit sa dulo ng liwanag, isang figura ang dahan-dahang bumagsak sa lupa, duguan, halos hindi na humihinga. Si Yunzhao. At sa likuran niya, mula sa abo, ang pinuno ng impyerno ay muling bumangon, nakangiti. Hindi pa tapos ito, wika niya. Dahil sa sandaling mawala ka, siya naman ang kukunin ko. Tumingin si Yunzhao, mahina ngunit buo ang loob. Hindi mo siya makukuha. At sa huling lakas na natitira, itinusok niya ang palad sa lupa. At bumukas ang sigil ng Jiuxiao, isang portal na bumabalot sa buong syudad. Ang liwanag ay kumain sa dilim. Ang hangin ay tumigil. At sa sandaling iyon lahat ay natabunan ng katahimikan. Ngunit nang humupa ang liwanag, wala na si Yunzhao. Walang bakas. Walang katawan. Walang tagalinis. Tanging ang ulan na lang ang natira. At ang malamig na hangin na nagdadala ng isang tanong. Babalik pa ba siya? Lumipas ang 3 araw.
Ang syudad ay tila natutong manahimik pagkatapos ng bagyong iyon. Ang mga kalye ay puno pa rin ng abo at sirang pader. Ngunit sa bawat tahanan ay may isang tanong na bumabalot sa lahat. Ano nga ba ang nangyari noong gabing iyon? Walang nakakakita kung paano naglaho ang liwanag. Walang nakakita kay Yun Zhao. Ang mga nakasaksi ay nagsasabing, may nilalang na naglaban sa langit at dilim. Ngunit sa huli, pareho silang naglaho na parang usok. Sa isang liblib na bundok sa hilaga, ang hangin ay malamig at mabigat. Ang mga ulap ay nakadapa sa lupa, at ang mga ibon ay bihirang lumipad. Doon, sa paanan ng matandang puno, isang lalaking duguan ang nakahandusay. Balot ng mga sugat na tila galing sa apoy at kidlat. Si Ion Zhao. Mahina pa rin ang tibok ng kanyang puso. Ngunit buhay siya. Buhay, ngunit hindi ganap. Sa bawat paghinga niya, nararamdaman niya ang bigat ng mundo. Ang bawat alon ng enerhiya na bumabalik sa kanyang katawan ay parang mga pako na tumatagos sa laman. Ngunit sa isip niya, isa lang ang malinaw. Si Zixin. Ang kanyang mukha, ang kanyang tinig. Ang kanyang mga mata na puno ng pag-aalala noong huling sandali nila. Siya ang dahilan kung bakit hindi siya tuluyang bumagsak. Sa kabilang banda ng syudad, ang pamilya Tan ay muling nagtipon sa kanilang malaking mansyon. Tahimik ang lahat maliban sa mga bulungan. Ang ama ni Zixin, si Tan Xiu, ay tila balisa habang tinitingnan ang mga papeles sa mesa. "Hindi ko alam kung anong mangyayari ngayon," sabi niya. "Marami ang nagsasabi na ang nangyari ay gawa ng dyablo. Pero ako'y natatakot na baka may alam si Zixin na hindi natin alam." Tahimik si Zixin sa isang tabi. Nakaupo, nakayuko at tahimik na umiiyak. Ang singsing ni Yunzhou ay suot pa rin niya. At kahit sinubukan ng kanyang ama na tanggalin yon, hindi niya magawa. Parang nakabaon sa kanyang balat. Parang bahagi na ng kanyang pagkatao. Gabi na. Habang natutulog ang lahat, si Zixin ay bumangon. Lumabas siya ng bahay, walang dala kundi isang lampara at ang jacket ni Yunzhou. Ang ulan ay bumubuhos muli, parang paggunita sa gabing nawala siya. Tahimik niyang tinahak ang daan patungong burol. Ang mga paa niya ay nanginginig. Ngunit may nagtutulak sa kanya. Isang pakiramdam na may buhay pa si Yunzhou. At nang makarating siya sa dulo ng burol, ang hangin ay biglang nagbago. May malamig na halimuyak na dumampi sa kanyang balat. At mula sa ulap, may lumabas na mahinang liwanag. Parang sinag ng buwan, ngunit may hugis ng tao. Zixin!
Napahinto siya. Ang tinig na iyon, hindi siya maaaring magkamali. Tumakbo siya sa direksyon ng liwanag. Hanggang sa makita niya ang isang figura. Nakaluhod sa lupa, mahina, ngunit buhay. Yunzhou. Agad niyang niyakap ang lalaki. Hindi alintana ang putik, ang ulan, o ang lamig ng gabi. Naroon siya, ang kanyang asawa, buhay, humihinga, at nakangiti ng mahina. Bakit ka bumalik? Tanong ni Zixin habang umiiyak. Akala ko wala ka na. Mahina siyang natawa si Yunzhao. Hindi ako pwedeng mawala hanggat ikaw ay narito. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, may takot. May iniingatan siyang lihim. Na ang kalaban ay hindi pa tuluyang naglaho. Sa ilalim ng lupa, sa kailaliman ng lumang kuweba. Ang pinuno ng impyerno ay hindi tuluyang nawasak. Ang kanyang katawan ay naglaho. Ngunit ang kanyang kaluluwa ay naiwang nakakulong sa pagitan ng mga sigil ng Jiuxiao. At habang dumadaloy ang dugo ni Yunzhao sa lupa, isang patak ang umagos patungo sa bitak ng lupa. Doon, sa pinakamadilim na bahagi, ang dugo ay naging apoy. At mula sa apoy, isang boses ang muling nagising. Ang liwanag ay laging nagbubukas ng anino. Sa bawat pagbalik mo, Ye Yunzhou, ako'y naroon. Muli sa bundok. Si Yunzhou ay dahan-dahang bumangon. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay naghilom ng kusa. Ngunit ang kanyang mukha ay nanatiling seryoso. Zixin, mahinang sabi niya. Marami kang dapat malaman. Marami akong itinago sa'yo. Tumingin si Zixin sa kanya. Ang mga mata ay puno ng luha at pagkalito. Ano ang ibig mong sabihin? Huminga ng malalim si Yunzhao. Ang mundong ginagalawan natin, hindi ito ganap na mortal. May mga nilalang na matagal nang nakatago, naghihintay ng pagkakataon. At ngayon, dahil sa akin nagising silang muli. Tahimik ang paligid. Ang ulan ay humina. Ngunit sa hangin ay may halong kakaibang puwersa. Biglang lumiwanag ang mga ulap. Ang tunog ng kulog ay sumabog sa langit. At mula sa malayo ay lumitaw ang tatlong liwanag na kulay pilak. Mga aninong bumababa mula sa langit. Suot ang kasuotang puti na may gintong marka ng pabilyon ng Jiuxiao. Pinuno, sigaw ng isa sa kanila. Matagal ka naming hinanap. Ang buong Jiuxiao ay nag-aabang sa iyong pagbabalik. Ngumiti si Yunzhao. Ngunit sa kanyang mga mata ay may lungkot. Hindi pa ako makakabalik, sabi niya. Hindi habang naririto pa ang panganib sa mundo ng tao. Lumingon siya kay Zixin. At sa isang saglit, ang kanilang mga mata ay nagtagpo, puno ng pangako. Ngunit may halong takot sa nalalapit na digmaan. Kung sakaling mawala ako ulit, bulong niya. Hanapin mo lang ang liwanag sa loob ng ulan. Doon mo ako makikita. At sa sandaling iyon, ang mga pakpak ng liwanag ay muling bumuka mula sa kanyang likuran. Ang hangin ay kumulog. Ang lupa ay yumanig.
At sa isang kisap mata, si Eun Zhao ay muling lumipad tungo sa langit. Patungo sa lugar kung saan naghihintay ang bagong panganib. Habang si Zixin ay naiwan sa lupa. Tahimik, nakatingin sa kalangitan. Hawak pa rin ang kanyang singsing na ngayoy nagliliwanag. Sa malayo, sa pagitan ng dilim at liwanag, isang anino ang bumubulong sa hangin. Ang laban ay hindi pa nagtatapos in. Sa kalangitan ng Juxiao, ang mga ulap ay parang gintong alon na kumikilos sa bawat tibok ng mundo. Sa gitna nito, nakatayo si Eun Zhao. Suot ang sinaunang balabal ng mga pinuno. Ang tanda ng liwanag at dangal ng kalangitan. Sa kanyang harapan ay nakaluhod ang pinuno ng impyerno. Ang nilalang na minsang nagwasak ng mga daigdig. Ngunit ngayon, duguan, mahina, at halos abo na ang katawan. Ang apoy ng dilim ay nanginginig, pilit lumalaban. Hindi mo ako matatapos, bulong ng pinuno. Dahil ang dilim ay hindi kailanman mawawala. Tahimik si Yun Zhao. Tumingin siya sa malayo. Sa direksyon ng mundo ng mga tao. Kung saan naroon si Tan Zixin. Ang babaeng dahilan ng lahat ng kanyang pagpupunyagi. Ang dilim, wika niya, ay hindi kailanman mawawala. Pero kaya natin itong tanggapin upang hindi na muling sumira. Itinaas niya ang kanyang kamay. At mula sa kanyang palad ay sumiklab ang liwanag. Hindi apoy, hindi put. Kundi kapayapaan. Dahan-dahang nilamon ng liwanag ang nilalang ng dilim. At sa unang pagkakataon, ang mga sigaw ng impyerno ay napalitan ng katahimikan. Ang langit ay lumiwanag. Ang mga bundok ay nagbalik sa anyo. At ang mga sugat ng mundo ay nagsimulang maghilom. Sa ibaba, sa daigdig ng mga tao, ang ulan ay tumigil. Muli, sumikat ang araw. Sa gitna ng hardin ng pamilya Tan, nakaupo si Tan Zixin. Nakatingin sa kalangitan habang hawak pa rin ang lumang singsing. Mula sa malayo, isang sinag ng liwanag ang bumaba. Tumama sa singsing. At sa sandaling iyon, naramdaman niya ang init. Hindi ng araw kundi ng pamilyar na presensya. Yun Zoe. Ang pangalan ay dumulas sa kanyang labi. Mahina ngunit puno ng pag-ibig. At sa hangin, isang mahinang tinig ang sumagot. Hindi ako kailanman nawala. Ang bawat liwanag na dumarampi sa'yo, ako yon. Ngumiti si Zixin. Ang mga luha ay bumagsak ng may halong saya at lungkot. Tumingin siya sa langit, kung saan ang mga ulap ay bumuo ng hugis ng dalawang pakpak. Ang sagisag ng Juxiao. Pagkaraan ng ilang taon, ang mundo ay muling tahimik. Ang pangalan Eun Zhu ay naging alamat. Isang kwento ng pag-ibig at sakripisyo na binubulong sa mga templo. Isang paalala na minsan, ang pinakamababa sa lupa ay siyang nagligtas sa lahat.
Si Tan Zixin ay naging tagapangalaga ng pabilyon ng Juxiao sa mundo ng mga tao. Tuwing gabi, sa ilalim ng buwan, binubuksan niya ang lumang libro ni Yunzhao. Ang mga pahina ay may mga lumang turo at lihim ng kalangitan. At sa bawat pahina, ang tinta ay tila buhay. Nagiging liwanag na humahaplos sa kanyang kamay. Hanggat may umiibig. Boses ni Yunzhao sa hangin. Ang liwanag ng Juxiao ay hindi kailanman mamamatay. Sa dulo ng lahat, ang kalangitan ay naging malinaw. Ang mga bituin ay kumikislap na parang mga matang nagbabantay. Sa pagitan ng mga ulap, isang figura ang tahimik na nagmamasid. Ngumingiti, payapa at malaya. Si Yunzhao, ang tagalinis na minamata ng lahat. Ngayon ay ang Eternal Guardian ng Juxiao. Ang nilalang na pumili ng pag-ibig sa halip na kapangyarihan. At habang ang gabi ay dumadaloy, ang kanyang tinig ay bumabalik sa mundo. Isang bulong na maririnig lamang ng mga may pusong dalisay. Sa bawat paglubog ng araw, hanapin mo ako sa unang sinag ng liwanag. Doon ako laging naroroon.